Hello mga kaoray. Dito ako sa ano, sa aming bakuran. Chine-check ko yung mga tanim namin na mga kahoy. Ito pala yung peaches, peach. Eh, tatlong piraso de peaches. <laughs> Kakatuwa naman ako. Yung itong linya na to, ato, pears ito. Pears, bagong tanim namin. Yan. Ito pala yung red na nilagay namin sa uh, sa puno ng kahoy. Ito pala yung bark. Nilagyan namin ng ganyan para walang uh, damo na tutubo. Walay mo mabuhi nga kuan ba, sagbot na kuan magsamok-samok ka tangan namo ani nga bark sa kahoy. Ayan. Meron kaming ah uh, ano ba yan? Hindi na ako makapagsalita. <laughs> Ano nga ito? Yung ano bala? Yung mm, punduhan ng tubig. Kasi ano, para madali lang mag uh, dilig yan sa ano, kahoy na yan. Ayan. Ito ano siya, plums, red plums. Tatlong piraso din. Tanim kami ng kahoy, tatlo-tatlong piraso. Ito lahat siyam. Tatlong plums, tatlong pears, at saka tatlong peaches. So, siyam lahat. Ito may bulaklak siya. Binili namin, ano na siya, yung mer, uh, mer, ano na siya, yung may bulaklak, mayroong ganyan, oh. Siguro ito grafted, hindi ko alam, wala namang nakalagay. Sa pagbili namin, wala namang nakalagay na grafted or ano ba. Yan. Ang ganda, no? Ito yung pears. Nilagyan namin ng ito, eh, hindi ko alam kung para hindi siya ma ano, hindi siya matumba pag malakas ang hangin. Kaya nilagyan namin, namin ng ganito. Ayan, oh.
Yan. Bukas, malamig bukas kasi parang thirty-eight uh, Fahrenheit, Celsius Fahrenheit. Kasi ang gamit dito Fahrenheit. So malamig bukas, mag ano daw bukas, uh, yung parang mag-frozen ang mga damo. Kaya ito, sana hindi ito mamatay. Kasi hindi na namin ma lagyan ng ano, yung mahaba na kasi oh. Kaya hindi na namin malagyan ng takip. Yan. Itong taniman ng ano guys, taniman namin ng mga gulay. Ito na kumuha kami doon sa yung compost na compost well doon sa kaibig, kaibigan ng asawa ko. Yan siya. Ano ito, yung parang sand na uh, pinaghalo ng pupo ng kabayo. Yan. Ang green na ng kapaligiran. Hmm? Ang ganda no? Green kasi ano siya, pa-spring na. Malapit ng spring. Baka ngayong week na to, ano na siya, last week ng winter. Sana last week na nga. Kasi nakakaano, yung ang lamig. Tapos malakas ang hangin. Sana mag-ano na siya, mag, uh, spring. Ganito lang yung lugar namin guys. Probinsya. Um, gusto ko yung probinsya. Buti na lang bigyan, binigay ng Panginoon sa aki, sa amin yung mapunta kami dito sa probinsya. O sige guys, dito na lang ako.